Kita sa mata. Buhay-buhay. Ay, hila-hila. Sinibaran daw siya mga ka-vloggers ng bigiho sa hila-hila. Mata lang ana. Kuha. Mata lang ang nasabit sa biwas. Nakuha niyan mata. Ka loko talaga. Daming matatamaan sa mata pa talaga. Kawala yung bigho. Pero one eye na lang yun. <laughs> Wala na yung kabilang mata. Nakaligtas nga siya. Wala naman. Bulag na. Kabila na lang. Roger pagong nga trabaho na. Ha?
Luya, inurka!
Kinur ka?
Iya, pagdating pa lang namin.
Grabe ang laman nito.
Oo nga, kaninang maga ay. Mahirap naman karya pag nandiyan yung orka.
Ay oo.
Masayang lahi laman.
Delikado yun. Di para si parang boy. Ang lalim pare. City. Hapit malunod ang pataw ah.
Lumog, kala ko di ako bubuluan.
<laughs>
Hindi tawa.
Malaki yan. Pupunta kami doon sa Singko. Hindi na ariyahan. Hindi. Binulabog daw, binulabog. Antayin natin si Kuya Chick. Malaki na. Bentihin. Tiyatawag ka ni Kuya Nyorat. 2 milya lang daw yung bagong buntog na buyay. 2 milya.
Ay, pupuntahan lang natin.
Papapunta niya ata sa inyo. Ano si Kuya Chick mga ka-vloggers, papunta na kami doon. Antay na kami mga ka-vloggers si Kuya Chick. Ayun, tanaw ng Pangulong. Nasa 4 na milya na lang yan. Baka makachamba tayo ng bigo dito. Pagmarling. Nagbaon lang kami ng kanin. Kaso walang ulam, hindi pa nakapagluto yung kusinero. Wala na rin sardinas. Manghingi na lang kami dito mamaya ng ano, suka. Hindi rin kami nakapagdala ng suka. Magkilaw na lang kami ni Kuya Chick mamaya pag ginutom na. Yun. Dito na tayo mga ka-vlogger. Ayan yung ano, Kirby 4.
Kakumpanya yan ng ano, Kirby 5, yung dating sinamahan ni Idol Kabisig. Yan yung nagdayo sa West Philippines na nabangga ng ano, barko. Buti na lang at walang na disgrasya sa mga tao na yan. Sa awa ng Diyos ay nakauwi sila ligtas, wala nasaktan. Pero nag-uwi yan mga ka-vloggers ng walang ano, palatik. Ang kabilang palatik na yan ay ubos. Kabila na lang ang natira. Mahigit hindi sila nataob. Hindi man lang sila tinigilan ng ano, barko. Tuloy-tuloy lang ang pananakbo. Gabi sila nabangga. Binulabog.
Bulabog.
Orka. Pero wala kagad.
Pero nandito pa kanina, daming gipaw. Nung madaling araw ay hindi talaga nakita ng busero.
Lumayo yon.
Kayo nga. Kaninang umaga, tatlong bulutong ang gipaw dito ay.
Grabe isda dito.
Uy, basta pa lang reno.
Ay di magsilbi ang palangre, malalaki ng isda. Nalalagot lang, nalalagot. Undak plastic.
Plastic.
Daming bigho dito. Bigho. Araw-araw kami dito ginagabayan ng bigho, kaso di namin masampa, malalaki. Nalalagot. Ganito lang ang pagpain nito mga ka-vloggers. Tali. Hindi ito kagaya ng plastic Mindoro, yung binibili sa Mindoro na plastic. Iba ito. Plastic na ano lang ito, yung nabibili sa palengke. Tapos tinatabas-tabas lang. Wala.
Eh, hirap pag mahangin. Buhay buhay? Ay, hila-hila. Ang junioran na si ba din dito kuya sa ano, sa hila-hila. Oh, junioran. Oh. Hirap nga ang pusit. Liwanag ang buwan.
Tulingan, mahila ko na sana. Ayaw kumain.
Ah, hirap pakainin ng mga galong-galon. Galong-galon dito ang laman. Oh, mamaya-maya yan. Sinibaran daw siya mga ka-vloggers ng bigho sa hila-hila. Mata lang ana. Kuha. Mata lang ang nasabit sa biwas. Nakuha niyan mata. Ka loko talaga. Daming matatamaan sa mata pa talaga. Kawala yung bigho. Pero one eye na lang yun. <laughs> Wala na yung kabilang mata. Nakaligtas nga siya. Wala naman. Bulag na. Kabila na lang. Roger pagong nga trabaho na.
Sabi na nito.
Ha?
Luya, inorka.
Kinur ka?
Kaya, pagdating pa lang namin.
Grabe ang laman nito.
Oo nga, kaninang maga ay. Mayroon namang area pag nandiyan yung orka.
Ay oo.
Masayang lahi laman.
Delikado yun. Maano lang din. Kalabas. Grabe.
Tres, dating namin ay alas 2, nandiyan ang orka. Tarityo namin, orka ito. Hanggang mag-alas 2 na ay orka, nadiyan pa.
Samantala, hindi may ito inur ka nung ilang araw kami dito nakatali. Grabe ang big.
Kaya ang ariyan, sayang naman.
Daming bigho ito dito.
Pag ano, makaliwayway na. Galing si Kuya Ang gipaw dito.
Oh. Kapalan na raw nito.
Pinipit pag araw ng area. Tama ako. Namin sa baba na dito, pag araw ka talaga. Tama yan lang, dapat na.
Ang lalaki ng tulingan dito. Ang lalaki ng tulingan, mga tag kwatruhan, singkuhan.
Dating namin kanina, wala.
Di madali sa palangre.
Wala man lang.
Undak plastic lang kami dito, undak plastic. Tapos ano ba, namamarilis.
Gulpi ang gipaw kanina ay.
Big.
Galunggong sa kana. Tulingan. Tama galunggong sa kamuraw, halo.
Daming galunggong din ito.
Ariyan na natin. Mamaya madaling araw yan nila mariyahan uli. At nabulabog sila ng orka. Patawin muna natin. Pag wala ay dugsungan natin nylon na yan, hawak-hawakan lang. Antay-antay lang natin. Pag lumubog-lubog yan ay isda na. Wala ka vloggers. Pulong kami nito ni Kuya Inchik. Balik kami doon sa ano, tayo ng motherboat. Wala talaga nasibad, isang oras na kami mahigit. Wala man lang kahit isang piraso. Lumayo siguro ng isda, natakot sa ano, orka. At nung pagdating daw nila na alas 2 sa madaling araw, nandyan na ang orka sa payaw. Nag-iikot-ikot na daw. Kaya hindi na nila ito naariyahan. At masasayang lang daw ang isda, baka makaalpas sa lambat pag may orka. Mamaya ito madaling araw nila ariyahan pag wala na magbulabog. Balik kami doon at baka pumaspas na doon ang junioran, yung barilis. Wala, di na masahan ang ano, tulinganin, mga galong-galon. Wala na nasibad kahit isang piraso. Kung nakahuli malaang sana kahit kada riba ay isa, dalawa, maigi. Makaipon-ipon sana kagaya kahapon. Nakakulang 50 kilos ako. Pero pag ganito ay maigi pag buhay-buhay na lang tayo doon sa ano, tayo ng motherboat. At nakain sa buhay-buhay ang ano doon, junioran, o kaya maglatak. At nakahuli man sila sa latak doon.
Marilis na tayo at wala na tayong maano na ano. Yung buya na yon, yung 02 na yon ay walang daraw na ano. Mga tulingan na malalaki, wala. Ang daraw na yon ay mga ano, pirit, maliliit na tulinganin, puro buto. Tapos galunggong. Kunin ko mga ka-vlogger dito ang placer. Yung tinanim kahapon ni Kuya Inchik sa buya. Tayo man eh.
Marami na kayong huli.
Mga apatan pa lang siguro. Mahina si Bad.
May na nakara yan.
Masyado makita ko.